Sumakay ng mala Titanic na barko si Madam sa Singapore. Abay, puro kain at tulog lang ang kanyang ginawa.
Wow!
Eto talaga yung pinunta ni Madam sa Singapore. Ang makasakay sa mala Titanic na barko na ito. Hindi ko talaga ito malimutan sa buong buhay ko. Naku, tignan nyo naman yung barko na sasakyan lang naman ni Madam. Pagkalaki-laki at pagkataas-taas. Ngayon lang talaga ako nakakita ng ganito kalaking barko talaga. Bago ka makakapasok sa barko, kukunin pa yung passport mo. Kinabahan na tuloy itong madam nyo. Bibigyan ka din ng key card para sa room mo. Dahil sa laki nga ng barko na ito, hindi namin mahanap-hanap yung room namin. Talagang maliligaw ka sa ilang oras sa paglalakad. Sa wakas, nakita na din namin yung room namin. Kasama ko nga itong ka-roommate ko na excited nga na pumasok dito sa room namin. Ngayon lang ako nakasakay ng barko na mala hotel talaga yung room. Hindi ka na magbubuhat ng mga bagahe kasi sila na mismo ang magdadala sa tapat mismo ng room mo. Bali, 3 nights kaming pasakay-sakay dito sa barko. Na tatlong gabi ni Madam dito sa barko. Nako, kain tulog lang talaga yung ginawa niyan. Dito mapapasabak si Madam ng kainan talaga. Kaya bago matulog, mapapasubo talaga si Madam ng todo. May limang restaurant daw dito sa loob ng barko na pwede mong kainan. Nung nalaman ni Madam, talagang maaga siyang gumising para makaabot ng breakfast ba. Lahat ng kainan nila dito, buffet style. Kaya kung anong naka-display dyan, pwedeng pwede mong kainin lahat. Yun nga lang, may limited time na pwede kang kumain. Pagkatapos nga mag-breakfast ni Madam, unat-unat lang siya ng onte. Tapos tutuloy na yan sa pananghalian. Ibang restaurant na naman tong pinasok ni Madam pero nasa loob pa din to ng barko. Sinasabi ko sa inyo, lahat ng kainan dito, papasukin talaga ni Madam yan. Madaming pagkain, ang problema nga lang, magkakasya ba yan lahat sa tiyan mo, Madam? Dahil nga sa dami ng pagkain, matatakaw ka na lang talaga bigla. Katulad nga nito ni Madam, punong-puno na naman itong plato niya. Yung puro kain ka na nga lang sa barko, tapos gutom ka pa din. Saan ba napupunta yung kinakain mo, Madam? Partida, nag-dessert pa yan. Hindi lang si Madam yung mapapasabak dito, pati din tong mga kasama niya. Grabe yung outfitan ni Madam dito. Pero sa kainan lang talaga yung punta niyan. Abay, wala talagang katapusang kainan talaga to.
Wow!
Si Madam lang yung iba-iba yung suot pero isa lang yung ginagawa, yung kain lang talaga. Lahat ng pagkain dito sa barko talagang tinikman niya talaga. Kung may lason lang tong pagkain, wala na, tigok na talaga tong madam niyo. Dito lang sa barko si Madam nakatain ng 3 times a day. Talagang mapapasubo ka talaga ng todo dito, Madam. Ang sarap ng buhay, puro kain na lang talaga. Dito pala sa barko na ito, madaming swimming pool. Meron ding swimming pool sa pinakataas. Ito yung makikita mong view sa umaga, ito naman sa gabi.
Wow!
Kaya etong madam nyo, hindi din pinalampas yung swimming pool dito. Tapos may jacuzzi bathtub pa. Hindi ka talaga mabuboring sa barko na ito. Ay nako, pwedeng pwede ka talagang magwalwal dito. Madami ding bar na pwede mong pasukin. Mapapasayaw ka din ng todo dito hanggang umaga. Hindi ka din mapapagod sa paglilibot dito sa barko kasi madaming elevator. Literal na nasa kalagitnaan talaga kami ng karagatan. Mauubos din yung pera mo dito kasi may kasino sa loob. At hindi lang yun, meron ding sinihan at theater dito. Talagang madaming pasabog. Para ka lang talaga nanood ng America's Got Talent. Abay, meron rin silang pabanda dito. Nako, dito sa loob ng barko may mall.
Wow! Delikado talaga yung bulsa mo dito, madam. Nung una, patingin-tingin lang talaga sa mga tinda dito. Hanggang sa nabudol na lang talaga tong madam niyo. Diyan magaling si madam kasi yung gumastos ba. Relo lang naman dapat yung bibilhin ni madam hanggang sa humaba na lang tong resibo niya. Kung saan-saan ka talaga lilibot dito, may mga nakadisplay. Okay sana kung magbulag-bulagan tong madam niyo.